Wala akong itinatago at walang dapat itago. Ito naman ang sinabi ni dating House Speaker Martin Romualdez matapos humarap sa Independent Commission for Infrastructure o ICI kaugnay ng isinasagawang investigasyon sa flood control projects at mga insertion sa national budget. Ayon kay Romualdez, ang kanyang pagtugon sa imbitasyon ng ICI ay patunay na handa siyang makipagtulungan upang makatulong upang lumitaw ang katotohanan hinggil sa mga alegasyon sa korupsyon at kickback na kanya namang itinanggi. Humarap din sa ICI si Budget Secretary Amenah Pangandaman. Nagpaliwanag ito sa proseso ng National Expenditure Program hanggang sa maging General Appropriations Act at kung paano inilalabas ang pondo. No-show sa pagdinig ng ICI si dating Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co. Mariin namang itinanggi ni dating House Speaker Martin Romualdez sa Independent Commission for Infrastructure na tumanggap siya ng male-maletang pera na kickback mula sa flood control project. Ito ang kauna-unahang pagharap ni Romualdez sa pagdinig ng ICI matapos ang makailang beses na pagkakadawit sa kanya sa flood control scandal.